Magandang araw po sa inyong lahat. Kumusta na po kayo? Nandito naman po ang Pobreng Kapampangan. For today video, dahil nga ngayon ay nag-iba na yung klima dito sa Saudi Arabia. Yung <clears throat> paus na ako. Malamig. Iba naman ang klima. Ganyan ang mga sakit, lalong-lalo na kapag taglamig na dito sa abroad. Kapag mahina ang resistensya mo, baka lagnatin ka, ubuhin ka, klima, malamig, mainit, tapos papasok ka dito sa kwarto, naka-aircon, tapos lalabas mainit. Kaya <clears throat> parang namaus ako. So, ito, tuturuan ko kayo kung ano yung dapat na inumin natin. Ito, proven na ginaya ng sipon. Kundi sipon, ubo, hindi lagnat. So, ito, napakasimple lang ng mga gagawin natin, iinumin natin para mawala yung ubo natin. Lalo na <clears throat> makati lalamunan natin. Inuubo tayo. <clears throat> Kasi ayoko yung kahit may dinaramdam ako, ayoko yung nagpapa-hospital kasi ang gamot dito sa Saudi matapang, lalo na yung sa mga pain. Ang tendency niyan minsan <clears throat> yung ating kidney ay nagkakaroon ng problema at nakakasira daw yun. At kaya ako, iwas na iwas ako talaga kahit na may dinaramdam ako, hindi ako nagpapadoktor. Meron kaming health insurance pero hindi ko ginagamit. At kahit na may sakit ako, hindi ako nagpapadoktor, guys. Ito lang, natural lang ang ginagamit ko. Tulad nitong luya. Hindi, huwag niyo na siyang babalatan, guys, kasi ang balat nitong luya ay mas malasa. Pag tinignan niyo yung balat nito, mas maano kasi ito, eh, mas malasa yung may balat kaysa doon sa tatanggalan niyo ng balat. Parang tinatapon niyo na yung lasa ng luya. Tugasan niyo mabuti dapat. Ayan. Ganyan lang ang ginagawa ko, guys. Pag inuubo ako, namamalat. At ayan. Nilalagyan ko siya ng luya tsaka itong lemon. Lemon. Hindi siya yung lemon na yung malalaki. Pwede yun, yung lemon na malaki ito, para siyang lemon, eh, para siyang kalamansi na maliliit na bibili. Pero tawag dito lemon din. Ayan. Hindi ko na rin kinatas, papakuluan lang natin yan. May pait-pait siya. Ayan. At saka tatlong klase lang. Itong luya, itong lemon, at saka konting asin lang. Kasi yung asin, antibacterial yan. <clears throat> Na kapag makati yung lalamunan mo, parang maibsan siya. At maglagay tayo ng tubig. Ayan, lagay natin itong ating luya at saka itong lemon. Lagyan natin ng konting asin.
Ayan guys. At pakuluan natin ng mabuti para lumasa yung ating lemonada. Pakuluan lang natin guys. Ayan guys, after a minute, ayan, kulong-kulo na yung ating pinakulo na lemon at saka yung luya. At may konting asin. Patayin na natin itong ating shellane. At isalin natin dito sa baso. Ayan guys, mainit-init pa yung ating iinumin. Masarap ito maligamgam. Tapos yung inyong makati-kati dyan sa lalamunan, nawawala. At itong asin, kumbaga, maganda rin yan. Dahil yung asin, nakakapagpalinis yan ng ating <clears throat> kung ano man yung mga nakabara o plema, maano siya, matatanggal. Palamigin muna natin guys. Pipan natin. Masarap sa pakiramdam. Tapos, ano ninyo munang amoy-amoy yung ganyan na. Luluwag yung inyong pakiramdam. Kasi yung amoy nito, may mint siya na <clears throat> nakakapag ano ng ating hininga. Ayan guys, at humihigop tayo ng konting-konting ganyan. Yung maligamgam ba? Parang kang humihigop lang ng sinigang. <laughs> Pero <clears throat> naano siya, yung kati niya, naiibsan, nawawala yung sa ubo niyo. Dapat maligamgam siya na ganyan. At ayan guys, tuloy-tuloy nyo lang siyang inumin. Masarap naman siya. At yung ano nyo, yung kati ng lalamunan nyo, yung ubo nyo, yung plema, matatanggal. Masarap sa pakiramdam. Yung kati ng lalamunan nyo matatanggal, tsaka yung ubo. Para ka lang humigop ng sinigang. <laughs> Kasi may lemon siya, pampaasim, tsaka yung ginger. Lasang sinampalukan. <laughs> Ayan guys, share ko lamang itong aking gamot na iniinom kasi hindi ako mahilig mag-iinom ng mga tabletas.
Hindi ko nakasanayan. Yung talagang may sakit ako, hindi ko na kaya. Doon pa lang ako nagpapadoktor. At kung meron man nireseta, inom lang ako ng dalawa. Pag okay na, hindi ko na sinusundo. Ganun. So, ayan guys, share lang sa mga may sakit dyan na katulad ko, na hindi naman malala, kumbaga, sipon, ubo. Ayan, at dahil nga mag-umpisa ng taglamig dito sa Middle East, yan ang gawin natin. At napakabisa nito. Ayan, you're watching. <laughs> Try nyo.